Ang kapeng barako, mga kapatid. Yan, oh. Yan ang kapeng barako. Yan, oh. Marami dito sa bundok, kakabsat. Ayan, oh. Ay, mahogany yan. Ito ang kapeng barako. Yan, oh. Tsaka ito. Ito ang dahon niya, kakabsat, oh. Dahon ng kapeng barako. Yan, oh. Yan ang puno niya. Maliit lang siya. Oh. Ganyan lang. Ganyan lang. Magsanga-sanga yan, tapos mamunga. Sa susunod pag may bunga, bibidyuhan ko. Ayan. Oh, yan ang puno ng kapeng barako. Yan. Nung mga bata pa kami, maraming barako dito, pero ngayon konti na lang. Pumalit na ang rambutan, kabsat. Wala pang rambutan noon na tanim dito. Ito naman yung piyas. Pero wala siyang bunga. Pag namunga, marami yan, oh, piyas. Yan yung lansones. Oh, kukunti na lang ang bunga dahil nalaglag. <laughs>